Ayun, tignan natin yung manok ni boss. Sa ato dyan naggapo di kwa?
Nueva Ecija.
Ah, Nueva Ecija.
Kadi nagalaktikas din. Cage.
Ayun na, di nagapo nga di nga eh.
Awan, ay lako ko namin na na.
Pana di nagapo di kamanang.
Ay, atin eh. Sabi ito dyan nagapo ito.
Mabatit pala yung itlog na.
Mabatit pa eh. Kape na.
What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, lalabas na naman kami ni Mia para maghanap buhay. At may dalawang tray tayo dito na ano, jumbo size at large size. Deliver na natin agad yan. Order natin kagabi. At kahapon din, mga kanoypi, si Mia, pinalitan ko ng ano, ng spark plug. Kaya pala laging namamatay dahil papudpud na yung spark plug niya. Yung nandun sa taas niya. So yan, bago na yung spark plug niya, medyo maayos naman na. Hindi na siya namamatay. So, kondisyon na naman, mga kanoypi. So, samahan niyo naman kami ngayong araw ng Lunes para mamasada. No, mga kanoypi. At sa mga hindi ko na shoutout kagabi, abang-abang lang sa mga susunod na araw, mga kanoypi. Tatry ko mamaya kung makapag-reply ako, at shoutout tayo sa dulo. Pero kung hindi ako makapag-reply, sa mga susunod na vlog na lang, mga kanoypi, no? Thank you so much sa suporta nyo palagi sa ginagawa nyong no skip ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So, yan. Buksan ko na lang yung gate nang makalabas na kami ni Mia. Deliver na natin agad yan sa ano, sa Euratex saka dun sa ano, sa EGL. Yung dalawang tray. Lasa, George. Ya sarabong tangay. Ha? Ya sarabong.
Awan?
Okay. Sir, Pangasinan Tour. Naka-duty?
Oo, nandun pa sa ano, sa bahay niya.
Naka-duty pero, ayan. Iwan ko na lang yung order niya.
Itlog.
Itlog niya.
Meron ka pang available?
Mamayang hapon.
Tig, ano kami ni, ano, si Lilia.
Sige. Oo.
Ilan ka na ba? Hindi pa. Chat ka na ba?
Mamayang hapon na. Hindi pa niya ako chinat. Ayan. Na-deliver na natin yung isa, mga kanoypi. Yung isa na lang. Kay Kuya Alvin Jundes. Ayan, deliver natin dito, mga kanoypi. Ha? Kawawar ko pa ilang. Yung buwata. Sige. Nong? Sa mga naibusan. Ayan, mga kanoypi. Na-deliver na natin. Ken tay? Ay. Eh, mabango tayo. <laughs> Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 pesos. Nakuha natin sa Bakag. Wala tayong na-pick up dyan sa daan eh. Pero ayos na rin, naka 50 pesos na tayo eh.
Tay.
Thank you.
Sige, thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin. Binigyan naman tayo ng 50 pesos. Diba? When? Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 40 pesos. Ayan mga kanoypi, nagpalengke tayo ng paninda ni Mrs. sa tindahan.
Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. At ito yung mga binili ko. Pabili ni Mrs. sa tindahan. Hindi pa ako nakabili ng pananghalian <laughs> naming ulam eh. Mamaya na lang dyan sa kantin. Mamaya magsasakada pa tayo ng ano, soft drinks. Ayan, sakada tayo mga kanoypi ng soft drinks. Tatlong malalaki, dalawang maliliit. Kakatapos ko lang na ano, nagpakain sa aking mga manok. Ah. Diba ba Da. Royal. Atin eh.
Mountain Dew na kanya eh.
Mountain Dew road, may isa.
May sa atin Mountain Dew, may sa ako.
Aya. Hulog na. Huh, init mga kanoypi. Grabe. Ayan mga kanoypi, palabas pa lang ako. Alauna na ng tanghali.
Kuya, sa may ano lang ako, GRS. Lapit sa Lislan.
Ah, sige, madam.
Bayan. Bayan siya.
Ay.
Kanino ka, Dito? Sa CB Mall.
Ayan, mga kanoypi, nagbigay naman ng 30 pesos. Plus yung isa na bumaba sa CB Mall, 20. Ayan, kumita tayo ng ano, kumita tayo ng 50 pesos. Ayan, tignan natin yung manok ni boss.
Ang kuko
Sa ato dyan naggapo di ko ah.
Nueva Ecija.
Ano ba siya?
Kaji nagalaktikas din eh. Cage.
Ayun na di nagapo nga di nga eh.
Awa na lako ko namin na na.
Pana di nagapo di ka manang.
Ay, atin eh. Sagi ito dyan nagaputik na.
Mabatit pala yung klog na.
Mabatit pa eh. Tapay na yun.
Galal-aldan niya na po.
Ang danom na.
Napudo.
Ilupit nyo.
Wen. Ura kita dahil ilupit na kita.
Ito yung mga kasabayan ng manok ko, mga kanoypi. Ayan, umalis na tayo doon, mga kanoypi. Tuloy tayo sa pamabasada natin. Wen. Sige. Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 50 pesos. Ayan, kahit papaano nakakahabol. Ayan, pila na tayo dito sa paradahan, mga kanoypi. Pila tayo dito. Ramat niya, ating. Ayan, mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 50 pesos. Balik ulit tayo ng bayan. Ayan, biyahe na tayo. Garahe na tayo. Ay!
My God. Like cut. When? SRJ? Alright. Ayan, natid na natin yung ano, pang last trip natin. Tirahin na tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa garahe ni Mia. Ayan, nakagarahe na rin si Mia. So tapos na naman yung pasada vlog content natin. At salamat dahil nandyan pa rin kayong sumusuporta sa lahat ng mga videos ko. So ito, nakabili ako ng diaper ni Baby Micah. Ulam namin panggabihan at pangumagahan, tinapa yung pangumagahan naming ulam. So yan, dito ko muna tatapusin ang vlog. Thank you so much na naman sa inyong lahat, sa suporta, sa panunood, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.